Hindi para sa dayuhan.
O bakit, videographer? Hindi naman talaga para sa dayuhan ng bansang Pilipinas.
O O bakit? May sinabi ba ako?
Hindi, kasi binabasa mo eh. Ang ganda, no?
Nangangaw oo naman!
Ganda ng t-shirt ko, videographer. Oh.
Hindi para sa dayuhan.
Bansang Pilipinas, ang mapa.
Oo.
Eh kasi ba naman, videographer? Umiinit ang ulo ko eh.
Mainit na nga, eh.
But extreme heat index na nga tayo, videographer.
Mm.
43 degrees Celsius, videographer.
Oo, init.
Pero lalong pinapainit yung ulo ko regarding dito sa mga balita na napapanood tsaka nababasa ko, videographer.
Ginit. Mm. Hmm.
Lalo na dyan sa West Philippine Sea.
Naka-swimming na ba ang lahat?
Saan? Sa West Philippine Sea?
Oo. <chuckles>
Nintay ko nga yung mag-jet ski eh. Wala na eh.
Ah, wala na.
Pero ayan nga, mga kabata helmet, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button ng tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala sinasawsaw namin ni Videographer. So, pag-uusapan natin ngayon yung West Philippine Sea. Tsaka yung BRP Sierra Madre, no, Videographer?
Mm, ano nga yung BRP?
Barko ng Republika ng Pilipinas, Sierra Madre.
Hmm.
Ipinangalan nga yan, Videographer, doon sa longest mountain range natin na Sierra Madre. Na, di ba pag may bagyo, Videographer, ito yung nagpoprotekta sa atin na mabasag yung bagyo.
Oo. Mm.
Pero ito nga, Videographer, itong BRP Sierra Madre, talagang US Navy siya. Ang ginamit yung barko na yan ng US Navy.
Mm.
Tapos nagkaroon pa nga ng USS Harnett County, yung name ng barko. Pero dahil sa US assistance naman sa Vietnam, so inano nila, ibinigay nila yung pamamahala or yung management dito naman sa bansang Vietnam. Kaya naiba ulit yung pangalan niyan. Nagkaroon na rin siya bagong pangalan na Republic of the South Vietnam during the war naman yan sa Vietnam. Dumating sa pagkakataon na ibinigay na sa pamamahala naman ng Pilipinas yung barko na yan. At nagkaroon na ng bagong katawagan na BRP Dumagat. Pero same day, iniba kagad yung pangalan at naging BRP Sierra Madre na ito. At hanggang ngayon, yan na yung tawag dyan. Pero, nung panahon ni Erap, talaga nagkaroon ng intentionally grounded na dyan, sa Ayungin Shoal, lalagak yung barko na yan. Kasi magsaserve siya na soldier doon sa mga gustong sumakop dito sa natatanging yaman ng Pilipinas, especially yung West Philippine Sea, videographer.
Mm.
At yung territorial, ano, mga gustong sumakop sa bansang Pilipinas, mga nananakop na talagang saklaw naman to ng Pilipinas, pero may mga pilit na sumasakop. Yun yung naging guard Kaya nga sabi, Soldier of the Sea, ang BRP Sierra Madre. Pero ito, may mga ano daw, inabalitaan tayo na during daw sa administrasyon ni Erap, nagkaroon din daw ng pag-aalis diyan daw sa Ayungin Shoal nung barko na yan. Pero tinanggi rin naman to, videographer.
Sinong tumanggi?
Si Senator Jinggoy, in-explain siya.
Oh.
Dahil daw, during daw yon sa pamamahala naman ni Gloria Macapagal Arroyo administration.
Hmm.
Pero magmula nga noon, sa pamamahala ni Gloria Macapagal Arroyo, parang naging tahimik yata regarding BRP Sierra Madre.
Bakit nanahimik?
Hindi ko alam. Tapos eto pa, may nabasa pa ako, videographer. Nasa balita din eh. Ayan no.
Ano na naman?
Sinabi ni Panelo.
Na?
Sino daw ba nagsabi?
<laughs> Sino ba naman kasi
Yung about dyan sa gentleman's agreement, wala naman daw.
Sino na naman yan nagsabi na yan?
Eh, ayon sa aking pagkakaalam, mismo spokesperson ni Tatay Diggs.
Hmm. Nino?
Walang iba kundi si Mr.
Oh?
Harry Roque. Kay Mr.
Harry Roque?
Harry Roque mismo.
Ano?
Ayan no, panoorin mo!
Sa umpisa pa lang ng Administrasyong Duterte ay mayroon ng status quo agreement sa West Philippine Sea sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ayon ito kay dating presidential spokesperson Harry Roque.
Ito'y oral sa panahon ni pa Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipinas, ay rerespetuhin ang status quo. Ibig sabihin, kung ano yung naroroon na, walang dagdag, walang bawas.
O, di ba? Mismo kay Mr. Harry Roque nang galing yung gentleman's agreement. Yan ang sasabi ni ano, Mr. Panelo.
Alam ni Harry Roque, 'no?
Oo, eh, di ba nga kay Mr. Harry Roque nga nanggaling na mayroon palang gentleman's agreement? Hindi nga natin alam yan eh. Oh.
Sila-sila lang nagkakaalaman?
Kaya nga, eh bakit sabi naman ni Mr. Panelo, videographer, wala daw ganyan pinapasok si Tatay Diggs.
Hmm. Ah, talaga?
At kung sino man daw nagsabi niyan or nanggaling yan, eh gusto lang daw na ano, maging famous.
Ang hindi umayon ay ano?
Anong hindi umayon?
<laughs> Parang meron na akong naringgan ng ganyan.
Ay, parang alam ko yan na!
Oh, alam mo, 'di ba?
So, ayan mga...
Ang hindi umayon ay
Nako, so ayan mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo regarding dito sa West Philippine Sea na issue, sa Ayungin Shoal, sa BRP Sierra Madre. Ang dami ng ganap, no? Pero bakit wala pa yatang ginagawa? Or may ginagawa man ang mga nakaupo ngayon, hindi lang siguro natin ramdam.
secret na naman.
Naku, yan tayo sa mga... Baka may agreement na naman.
Oo.
Pero kayo mga kabatang helmet, anong masasabi nyo dyan?
Baka women's agreement naman ngayon.
Awi, awi.
Ladies agreement. Kasi may gentleman na eh.
Ay, oo.
May ladies naman.
Ladies' choice.
Oo. <chuckles>
<laughs> Baka nga. Kasi may nag-react din na bakit daw masyadong OA naman daw.
Woo!
Oh,
Si ano, super ano?
videographer, comment down below nyo dyan mga batang helmet kung sino nagsabi niya na ang OA naman daw ng react.
Super ano? OA naman. Oh, wow, OA. Hindi siya nonchalant.
Nonchalant, chalant, chalant. Pero ito nga mga batang helmet ay, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Eh, teka lang, videographer.
Hmm.
Matanong ko lang ha. Ito ba mga issue sa West Philippine Sea, sa Ayungin Shoal, or dito sa BRP Sierra Madre, may maitutulong ba yan para magkaroon ng 20 pesos sa bigas?
Hmm. Hmm. Siguro.
Sa anong paraan?
Bakit ba pinanggigigilan niya ang ano, West Philippine Sea?
Kasi yung mga nasa ilalim, videographer, yung mga tagong yaman ng Pilipinas, yung mga resources na pwede nating gamitin, di ba?
Oo. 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 Ng Pilipinas, ha, ng Pilipinas hindi ng iisa hindi ng kakaunting tao lang.
Ng Pilipinas, syempre. Kabilang kampo. Oo, dapat ng sambayan ng Pilipino.
Ng buong Pilipinas 'yan, ha, hindi ng selected few.
Yes. Oo, hindi yung mga ano, videographer, yung mga chosen, ano, chosen few.
Oh, mga chosen few.
Pero ito, kahapon mga kabata helmet, nagkaroon nga tayo ng palengke tour, nagkaroon tayo ng 20 pesos, bigas challenge.
Mm.
Wala talaga akong nahanap.
Wow!
Pero sabi ko nga sa inyo, susuyurin natin from south to north, north to south, ng mga palengke kung saan tayo mga ng 20 pesos na bigas.
Hmm. Saka mapadpad.
May nagsabi sa Kadiwa nga daw. Eh teka lang, yung Kadiwa ba, saan ba matatagpuan yan? At saka accessible ba lahat para sa Kadiwa na yan? Diyos ko naman. Ikaw, videographer, nung panahon mo,
Hmm. May Kadiwa.
may Kadiwa.
Nagkaroon ng Kadiwa kasi nagkaroon ng ano, shortage ng bigas.
Bakit? Kaya may mais din nakahalo yung bigas.
Oo, nagkaroon din ng mais yung bigas, eh, ayaw ng nanay ko kasi sumasakit yung tiyan niya sa mais.
Masakit ang tiyan. Pero teka lang, videographer.
Hindi lahat sanay kumain ng mais na ano.
Para saan ba yung Kadiwa? Ano ba talaga ang purpose ng Kadiwa na yan? Kasi para sa akin, ang tingin ko ha, nagiging political na yung Kadiwa na yan.
Eh, yun na nga, eh, bakit kailangan sa Kadiwa lang merong ₱20 na bigas, hindi ba puwedeng ilagay yan sa lahat ng palengke, ilagay yan sa lahat ng supermarket?
Hindi ba pwede sa lahat, di ba? Yes. Supermarket, di ba?
Bakit dun lang?
At saka, saan ko matatagpuan yung Kadiwa na yan? Alam mo, pumunta pa ako ron, eh paano yung pamasahe ko? Eh di lalo pa ako ng pamahal.
Oh, yun na nga.
Di ba mga bata helmet? So, minsan isip-isip tayo. At saka, itong West Philippine Sea, yung BRP Sierra Madre, yung mga Ayungin Shoal na issue na yan. Kailangan talaga natin paglaban yan kasi karapatan natin yan. Dahil tayo may karapatan doon. Pero ang nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet, bakit may mga agreement na hindi alam ng sambayan ng Pilipino?
No, sila lang.
Ano ba ito? Ito ba talagang history repeats itself na naibebenta tayo kagaya nun sa mga Espanyol, Pichugapur?
Hmm.
Kung nabasa mo ang Noli Me Tangere, ang El Filibusterismo, ano ba?
Diba? Naku, sa mga panahon ni Bonifacio, Videographer, at saka ni Emilio Aguinaldo, at saka ni Artikulo 1, talagang merong gustong sumakop sa atin. Pero sadyang lumaban. Si Tatay Andres, lumaban yung mga ibang bayani natin.
Lumaban sila.
Lumaban sila, kaya sana wag naman nating sayangin yung ipinaglaban nila.
Oo.
Diba? Nakakaloka lang talaga. Pero in fairness, videographer, ang BRP Sierra Madre, ang laki na naging tulong niya.
Hmm.
Diba? Galing yan sa US Navy, yung barko na yan, na itinulong din sa Vietnam. Ang dami na napagdaanan na giyera niyan. Ang dami nang sumubok, sinubok. Pero sana ngayon, no, ma-preserve pa rin natin, videographer. Kasi sa atin naman eh. Kaya nga pinangalan BRP Sierra Madre. Tsaka nasa linya yun ng Pilipinas. Ay, nako.
Oo, kasi lahat naman tayo pwede tayong maging Sierra Madre in our own little way.
Yes.
Ang troll kaya, pwede kaya siya maging Sierra Madre?
Sierra Madre siya ng mga nagbabayad sa kanila. O bakit? Sila nga yung frontliner eh. Di ba?
Ng? Frontliner ng?
Nung mga nagbabayad sa kanila, kasi yung mga nagbabayad sa kanila, natatakot humarap dahil weak sila.
Ah!
Bakit ka magbabayad ng troll kung kaya mo naman makipag, talastasan, no?
Weak?
Di ba?
Eh, bakit nga ba nagbabayad ng troll?
Eh kasi nga, weak nga sila. Eh kasi may gusto silang takpan.
Na?
Mga issue.
Oh, talaga?
Oo. Oo.
'Di naman.
Kasi videographer, kapag nagbabayad ka sa isang troll, ibig sabihin, duwag ka.
Totoo yun. Bakit naman?
Ganun yun. Kasi hindi mo kaya!
Ah!
Ba? O ayan mga bata helmet ha.
Taray.
<laughs> Stay happy, stay healthy, and stay safe. Tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo nga pala, kanina nakalive ako sa FB. Nagrarant ako regarding naman dun sa TIN verification. Naloka lang talaga ako mga kabata helmet kasi pagdating ko dun sa website, parang hindi siya user-friendly. Na, lalo na sa mga kababayan natin na kailangan talagang i-access yung particular regarding sa TIN.
Hmm.
Basta abangan nyo na sa sunod kong vlog yan. Na-disappoint talaga ako. Taxpayer ako. Kaya may karapatan talaga akong mag-question. Bakit naman ganon yung website? Ay.
Ano nga ulit 'yan? Hindi para sa dayuhan.
Hindi talaga.